Zilong pa! Ano yan item mo, Zilong? Report! Grabe ka na, Obsidia! Ang laki ng ginagampanan kong papel dito sa grupo natin, ha? Tignan mo na lang to! Nagde-dep si Dashing Girl sa bot lining. O kung hindi ko pinahabol itong si Unggoy na parang aso, malamang na-push na kami doon. O diba? Buying timer! So, ayun na nga. Panibagong araw, panibagong kautusan na naman galing sa kampo ni Ante Marta. At sa game na to, te, hindi ko talaga na-noticing na midlining pala ako. Akala ko kasi ako yung roamer eh. Ito lang naman yung kautusan ng kampo ni Ante Marta na ginagawa natin sa bidyong ito. Kita mo kung ano-anong mga nalalaman ng marksman o kapag daw natatype mo yan or nakopy mo, loyal ka. Loyal pala hanap mo, edi sana X P laner ka na lang nagtingin, di ba? Siyempre sa umpisa, kunwari, normal na tao muna tayo. Ayan, tumutulong ako sa pagkuha ng turtle dito para di nila masyadong mahalata na may maitim tayong plano. Tumulong-tulong muna ako dito te nung early para syempre magkaroon ako ng pera pambili ng itemization ko. May perfect kasi na itemization para sa kautusan na to eh. Eh yun nga lang, nasobrahan sa pagiging matulungin ng taong ito na pati ang kalaban eh tinulungan pang magka-score. Galing namin dito, Teo. Kumuha lang kami ng turtle pero nakahuli kami ng unggoy pang merienda. O hati-hati tayo ah. Ito yung isa sa mga kinakatakutan ng marksman na kahit magtago ka pa o sumanib ka pa dun sa loob ng tore, hindi ka na makakaligtas talaga. Bea, I'm feeling sorry for you. Hindi ka nila dinadalawan. Feeling ko okay na. May puhunan na tayo.
Loyalty needs no proof. It's
Hindi si Superman, hindi si Batman, pero mabilis sa takbuhan. Representationing, Fishball Man! Oh guys, nire-recharging ko kayo para mas lumakas yung damage nyo. O diba, effectivity yan siya. After nung unang first clashing na yun, te, ganito lang muna yung mga reacting ni Obsidia. Hindi to game show, pero game na ba kayo? Karate man hindi pa ready. Ah, excuse me, makikiraan lang po. Excuse me. Ah, ano pong nangyayari dito? Excuse me, di ako kasali. Iikot lang talaga ako, te. Tapos, hello, hello guys. What is happening here? What is going on, everyone? Buhay pa ba yung mga kasapi ko dyan? O sige, buhay pa naman sila. Sumilip lang ako. Ano ba yung pinag-aawayan sa kanto? At least may baon akong chika, di ba? Pag uwi ko. Kayo bahala sa lima. Ako namang iinis sa kanila. Eh, break it down niyo. Buhay ng news reporter, newscaster, kung ano man tayo dyan. Balitang balita sa radyong expired. Nakikita po natin na nagkakagulo ang sambayanan dito sa may pwesto ng demonyo. May bawat pinaglalaban sila. At kung pupunta naman tayo dito sa may bandang taas, meron ng bangkay at nakabulagta na siya. Sayang di ko nakuha ng camera na lobat na yan siya. Zilong pa! Kitang-kita sa tibing sira! Isang lalaking ipinaglalaban ang lupain niya. Ako'y kamuntik mataga. Kailangan natin makuha ng close-up shot kung ano yung mga nangyayaring pagkakagulo dito sa Land of Dawn na parang may kanya-kanyang pinaglalaban ang bawat mamamayan dito. Sa parting ito makikita nyo, narito ang balagbagan at ako'y nadamay pa. Yung mukha ko, may papalit yata dyan sa bato na yan.
Pero kung mapapansin nyo, mas nananalo at nagwawagi ang blue team. News update, news update! May nakatakas na yun na unggoy galing sa Manila Zoo. Naku, nadali na yung tatlo. Namukbang na kayo. Eh, huli pinadala sa akin yung balita. Hindi ko agad nasabi sa inyo. O, eto, hinahabol na ako ng unggoy confirm. Nakatakas na yung unggoy sa Manila Zoo. Ah! Hoy, pati ako merienda na. Wala na. Takbo pa! Jogging nga ni! Tila ba'y nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan dito sa inuman dahil parang kinulang ng ambagan. Isang manong na mas kilala bilang karate man ang nag-init ang ulo. Tila ba kinulang ng tornilyo at lahat ng kanyang kainuman ay itinuring niyang kalaban. Dumating pa yung asawa niya, syempre ipinagtanggol niya yun siya. Ganito pala dito no, wala tayo sa Tondo, pero everyday magulo. Ano yan item mo, Zilong Report? Ako to, si Flash. Di mo nakilala? Heto na naman tayo. Ikot, ikot lang, ikot, ikot, ikot lang, ikot, ikot lang. Oh, ako dito, ako dito. Ay, kala ko trip to Jerusalem. Kabili ko lang ng bagong sasakyan, te. Siyempre, test driving ko yan siya kung working ba talaga. Aba, ayos pala to eh. one thousand kilometer per hour yung takbo. Pwede to, te. Isang takbo ko lang, diretso na agad ako sa Baguio. Hala, bigla naman nagpatawag ng overnight ang mga ari. Di pa ready. Buti na lang talaga mabilis yung sasakyan ko. Ay, di overspeeding daw. Wala naman nakalagay na limitation eh. Baka uwi na nga. Wala na akong gas. Baka mamaya, matiketan pa tayo dito. Lakas ng trip nung Zilong. Hala, di ba sabi ko kayo bahala sa lima, ako mag-distracting sa kanila? Depit! Give star on Christmas Day. Hindi kasi kayo nakinig sa planner. Kayong bahala sa lima, ako mag-distracting sa kanila.